Another day, another new vlog na mga kasimple. Ayan. So ito na nga, eight p m ng gabi. Nakapantulog na talaga ako, no. Yung akala ko talaga tapos na ang trabaho ko mga kasimple. Iyon pala pagpasok ko doon sa aming kwarto na may liguanan. Agoy, nakatambak pa pala ang aking linisinin dito. O diba, nakatakin ang kasimple, nakapantulog na sana ako. Ayun pala mga kasimple, hindi pa tapos ang aking paglilinis ng isang bathroom namin, ay isang liguanan, o diba. So talagang inutusan ko ang anak ko, kunin mo ang Clorox doon para lilinisin ko muna bago ko matulog. Kasi pag-isipin ko pa to bukas, uy, pakita ko naman hindi pa pala ako nakapaglinis dito. Kaya inutusan ko muna ang aking anak kumuha ng sabon para linisan natin ang ating uh, liguanan, ipapangkano dito, o diba. So ayan na nga mga kasimple. Kasi nakita ko talaga na may mga something na, mga mga dumi-dumi, kaya kukuskusin natin para hindi naman magdami talaga yung dumi-dumi na yan. O diba? So kaya yan, lagyan natin ng Clorox at sabon. Kaya ayan na nga mga kasimple. Akala ko talaga nagpahinga na ako. Nag-start ako ng aking trabaho ng umaga pag alis ng mga anak ko. At pag matutulog na naman ang aking mga anak, hindi pa pa rin ako tapos ng aking trabaho. Kaya sabi ko, hala, ano naman talaga mangyayari dito, no? Grabe na talaga, pagod na pagod na talaga ako. Kaya si Mima minsan nakatutok na sa mukha ko. Sabi siguro, bakit si Mami nakasimangot na lagi? Uy! Kaya sabi ko, pasensyahan niyo ako mga anak, no? Okay lang talaga yan. Laban lang sa Mamerts. Ayan, o diba? So, kudkod tayo dito mga kasimple. Kailangan kasi natin kudkurin ang lahat na yan, oy. Kasi sobra talagang ano na. Kaya, once a week lang ako mga kasimple nakapaglinis dito pag day off ko talaga. Minsan, ang time ko sa pagdi-day off, naglalaba, naglilinis. Yun lang talaga mga kasimple, hindi lang talaga paglilinis ang ginagawa ko. Ayan. Ayan, syempre asikasuhin ang mga anak, no. Ayan, nakatakin na talaga ako dito mga kasimple kasi papunta na ako matulog. Magpapatulog na ako sa aking anak. Ito na nga pagpunta ko dito, natututbrush na. Agoy, hindi pa pala natapos. Kaya ayan na. Sabi nila, agoy, hindi na namamansin ang kasimple, no. Hindi na namansin dahil nasa Amerika marami ng pera. Ang marami lang sa kasimple nyo is barikos ay kurikong sa mga B T S. <laughs> O diba? Wala yung pera. Puro lang marami sa kanya ang kurikong sa mga, sa tiil, no? Maraming barikos dyan. Kaya wala yung pera. Yung akala ng iba dyan, no? Marami na yung pera ba? Kaya nagpa, nagpatahimik-tahimik lang yan. Gusto ko lang talaga sa buhay ko ng tahimik. Ayaw ko ng ano. Kung wala, hindi naman ako nag, ano, namamansin. Hindi naman ako nag, ano talaga. Ibig sabihin nun, busy-busy, nagpapahinga lang. Hindi ibig sabihin nun na hindi na namamansin. Marami ng pera.
O, diba? So, ganun lang yan siya. Ganito ang buhay O F W. Ganito ang buhay sa nanay sa Amerika na all around talaga. Wala kang katuwang, no? Katuwang ko lang ang aking asawa sa pag-aalaga ng aming mga anak. Pero yan si Papang Kano, hindi niya naglilinis, naghuhugas lang yan ng plato. Ayan. Oo, naghuhugas siya ng plato kapag hindi ko na talaga kaya, pero uutusan ko yan. So, ayan na nga. Akala mo talaga matutulog na. Pero tinatapos ko lang muna ang piluin mga kasimple. Mabuti na lang mayroon na din akong katimbang ang aking anak. Hindi pala sumali si Mima dyan sa aming pagpilo ng aming mga damit dahil na naliligo pala si Mima. Kaya ayan na, nagsiswimming yun, maingay talaga yun na bata yun. Ayan, lagi niya akong kinakausap kahit malayo ako. <laughs> Kaya sabi ko, sige lang ako ng oo, oo, nak, oo, nak. Tapusin ko muna aking trabaho, nak. Para lang talaga matapos kasi ida-dry ko pa yung hair niya. Kasi yung hair niya mataas talaga at mababasa. Ayan. Kaya hindi yan siya pwede matulog talaga na nag, ano, basa ang buhok. Ayan, di ba? May mga kasabihan sa atin na kapag daw basa ang buhok mo, iba daw yung pakiramdam pagising. Kaya, kaya ang anak ko, ida-dry ko muna yung kanyang buhok bago siya ma, ano, matulog. So, ito na nga mga kasimple, no? So, lagi niyong tandaan, kahit lagi lang ako ganito dito sa Amerika mga kasimple, um, ang importante lang talaga, no, yung ugali natin, ganun pa rin, no? Hindi magbabago. Kung sasabihin nyo, ay nagbago na yan, marami na yung pera, nagtatago, baka may maghingi. O, diba? So, hindi yan totoo, ha? Gusto ko lang talagang magpahinga, no? Nasanayan ko na. Kasi pag maubusan ako, wala na talaga. Ako na din ang maglurat sa mata. Kasi dito sa Amerika, kapag hindi ako magtatrabaho, wala akong pera. Wala talaga akong pera. So, kailangan ko munang pagtrabahuan. Itong pagba-vlog ko, pagba-vlog, pagbi-video, kailangan ko siyang pagtrabahuan bago ako magkapera dito. Kaya, ganun din yan siya sa aking trabaho. Kapag wala akong trabaho, wala din akong pera. Kaya kung sasabihin nyo, hindi na ako namamansin kasi marami na akong pera. Barikos lang ang marami sa kanya. Sa akin, wala, wala yang pera. Kaya ito na nga mga kasimple ba, kahit wala tayong pera, magkayod lang tayo, magkapera tayo. Huwag nyo nang makikita yung mga kagi dyan. O, diba? Ang aking anak, talagang kumakayod yan siya. Talagang tumutulong kay mami. Kapag hindi yan tumulong, ay lagot ka sa akin, Dudong. <laughs> Ayan, sabi ko, kunin mo yung na-dry na. Ayan, siya tagakuha ng na-dry. Sabi niya, ay mainit pa pala, ma. <laughs> Nakakatawa talaga ang aking anak. Sabi, sinabihan ako, ma, mainit pa pala ito. Kaya sa lagi niyong tandaan mga kasimple, ingat kayo lagi and God bless.